Highlands Backdoor. Kaya na ba akyatin ng 1 month ensayo? Tara, subukan natin. Panoorin niyo ako kung paano ko pagurin ang sarili ko. Galing nga akong Daraga at sumipa na ako agad papunta sa Puro. Banayad na may konting lusong. Magandang warm up na to para sa ruta natin ngayong araw. Nag-decide ako dumaan na dito sa Buraguis para uminit na rin yung mga kasukasuan bago sumabak sa matitinding ahon. Pagdating ko nga dito sa Puro, sa may Obelisk Tower, ay opisyal na nating sisimulan ang ruta natin, ang Highlands Backdoor. Unang pagsubok pa lang nga ay siguradong titibok na agad ang puso mo. Dito sa ahon, sa parteng ginagawang kondo dito sa Legazpi. Base nga kay Strava ay ang ahon dito ay naglalaro agad sa 10 to 15%. Ganito yung mga tipo ng ahon na kung wala ka sa kondisyon talagang mapapatukod ka. Imagine, unang ahon pa lang to ah. Pagkatapos nga ng unang pagsubok ay susundan agad ng isang mahabang lusong na kung hindi maayos ang preno mo ay talagang pagbibigyan ka. Nakakakonting bawi ka pala nga sa hininga mo ay sisilip na agad itong lusong na may kasunod na sobrang habang ahon. Ang gradient nga pala nito ay naglalaro lang naman sa 13 to 18%. Ito yung tipo ng ahon na pwede kang managinip ng gising. Tapos pag bumalik yung diwa mo, umaahon ka pa rin. Nadaan nga natin sa tiyaga at nadaan sa papiso-pisong sipa. May konting lusong na rin na recovery. Pero pagdating mo dito sa iglesia ay kakanan tayo. Kasunod naman ito ay napakahabang ahon. Pero banayad lang naman at di mo masyadong mararamdaman. Pero pag kumaliwa ka dito sa papasok ng stanza ay may isang low-key na ahon na pumalo lang naman sa 28%. Kasunod ng konting lusong, tapos surprise, ahon ulit. Yung akala mo recovery na pero pumalo pa rin ng 12 to 16%. Tapos bubuduling ka lang ng magandang view ng Mayon sa may bandang kanan. Pero kumakaway na sa'yo yung pader ng rutang ito. Inahon ko na nga dahil wala naman akong choice. At pumalo nga ito sa 25 to 30% gradient. Pagkatapos nga ay may sobrang konting recovery. Tapos pagkanan, hulaan nyo kung anong kasunod. Syempre, ahon na naman. Pero last na yon at sa wakas, natapos na rin natin yung Highlands Backdoor Challenge. Nakakatuwa nga at kinaya ko rin. Kahit isang buwan pa lang tayong nag-iensayo. Papiso-piso lang pero pwede na rin. Highlands Backdoor pa rin yon. Pagkatapos nga tumambay saglit ay nag-decide na ako bumaba sa gitna ng Highlands. Yung lalabas ng tabon-tabon. Syempre, dadaanan na rin natin yung simbahan ng St. Clair. Nag-drop by na rin ako para magpasalamat sa biyayang natatanggap natin sa araw-araw. Pagdating ko nga dito sa crossing ay kumanan na ako papunta ng Daraga. Pero naisip ko sobrang aga pa para umuwi. Kaya nag-decide ako puntahan yung tropa natin sa may bandang Banyag. Ito nga pala yung mga tropa kong nakakasama ko dati mag-compete sa mga duathlon events. Pero mga nagpahinga din saglit. Habang umiinom nga ng kape ay nagsisimula na naman magkayayaan. Ano pa nga bang kasunod nito? Syempre, isa na namang budol. At ayun na nga. Nag-decide kami bigla na sumipa papuntang AKB. Laspag na nga ako galing Highlands Backdoor. Pero palag-palag na to. Minsan ko na lang ulit sila makasama pumadyak kaya di ko na pinalagpas. At habang inaakyat nga namin yung Kilikaw at Alcala ay sobrang binibasic lang ni Marvin. Parang patag lang at panay lang bunny hop. Kaso biglang umulan ng malakas kaya napasilong kami saglit. Napapaisip kami kung tutuloy pa kami sa AKB dahil padilim na. Pero tumila naman agad kaya tinuloy-tuloy na namin. Grabe nga sumipa tong sina Marvin. Medyo matagal na nga sila nagpahinga sa pagpedal pero parang binibasic pa rin nila yung AKB. Halata mo sa bawat sipa na may bigat pa rin yung pedal.
Pagkaliwa nga dito sa crossing ay tinuloy-tuloy ko na lang yung sipa ko hanggang sa namalayan ko na si Marlan na lang yung nasa likod ko at wala si Marvin at si Mark. Almost 30 minutes nga kami nagantay dito sa crossing malapit ng AKB. Pero wala talaga sila kaya nag-decide kami bumalik na. Habang pabalik ay nakasalubong namin sila. Yun pala ay naflatan pala si Marvin. Bunny hop pa more. Buti na lang ay may kasama kaming master mechanic at binasic lang ni Mark yung pag-vulcanize. Pero dahil sobrang dilim na, nag-decide na kami na bumalik na lang at pumunta na lang sa Tamaoyan. Tumambay na lang kami saglit. Tamang kwentuhan at yabangan. Pagkatapos ay sumipa na kami pa uwi. At bago nga matapos tong video ay nais ko lang batiin ng shoutout si JP Agravante, isang malakasin na Katribos idol na galing pang Magallanes, Sorsogon. Isang malaking shoutout din pala kay Chisambel Pardiñas. Nakakapagod na magsalita mga boss idol, kaya iiwan ko muna kayo saglit kay Marvin. Siya na muna bahala sa inyo. Hanggang sa muli, paalam!
What up, what up, what up, what up? Boss Toyo, Magenggeng! Say hi to my vlog, guys. Say hi to my vlog. Kita kayo dyan, guys. Magkaway kayo sa vlog ko, guys. Say hi to my vlog. Kuya, kayo, kaway kayo sa vlog ko, kuya. Ang maiwan talaga. <laughs> Balot ako.